Yung natuyuan kayo, natuyuan.
Natuyuan.
Natuyuan kayo, kagaya ng makina, change oil. Pag natuyuan, kailangan nyo ng bulalo. Yan, mga kabaknad. Ano bang pinuputol niya? Yan oh, nagpuputol kami oh. Yan. Yan sinasabi ko sa inyo. Lagaring bakal yung pamputol dyan. Tsaka naka-frozen. Yan, tingnan, ang ganda ng pagkaputol. Ito yung tamang pagkat ng ano, ng buto ng baka pambulalo. Lagaring bakal. Pero dapat frozen. Matigas na matigas talaga. Kasi yung bakal matigas eh. Di wow.
Wala ato laman
Ito yung nakat namin, oh. Tino, di nadurog yung bone marrow sa loob. Buo, yan oh, dilaw. Kabila naman. Tin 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 tin.
Makapal pa yung laman niya.
Huwag mo kang. Yung alalay, yung alalay. Dito ka dito.
Ayoko. Dito ako.
Oh, yung kamay mo. Ano yan?
Wait lang. Uro nga dire kasi.
Liksi.
Mahirap pala talaga to.
Hindi, madali lang yan. Oh, tingnan mo.
<laughs> Tapos yung magiling na <laughs> lumpia natin kay kuya.
<laughs> Tapos ito, pwede niyong gawin pang lumpiang Shanghai. Yan, durog.
Lumpiain natin. Okay na ka na.
Okay.
Kabuak na lang kasi naman gang.
Ano naman? Yan, ganyan mag-slice ng ano, bulalo. Yan. Lagaring bakal. Dapat naka-frozen para maganda. O, di ba? Tapos, ganunin lang. Oh, ba't nandito duman yung ano? Dito sa gitna. Lagyan na natin. Ganda ng pagkaiwa, oh. Yan. Buong buo yung bone marrow sa loob. Ayan, oh. Bone marrow sa loob, buong buo. Kasi frozen. Yan, oh, ito yung bone marrow niya, oh. Yan.
Maganda yung bulalo, guys. Pag naubusan na kayo ng mga
Oh.
Anong naubos?
Pag naubos yung natuyuan kayo, natuyuan.
Natuyuan.
Natuyuan kayo, kagaya ng makina, change oil. Pag natuyuan, kailangan nyo ng bulalo.
Sa sobrang gamit ng Machine.
Machine.
Kaya Natuyuan.
machine. Sana all natuyuan.
Kaya bulalo kami ngayon, guys.
<laughs> Bakit? Natuyuan ka ba?
Bakit? Tanong ko, natuyuan ko ba? Hindi naman ah.
Hindi, may natuyuan lang.
May natuyuan lang.
Kaya kami ang gumawa ng bulalo.
<laughs> Yan. Tuloy, tuloy. Tuloy yung laban. Yan. Ito yung vlog natin, oh, nung nakaraan. Kung paano mag-cut ng ano.
Ito yung part 2.
Part 2 to part 2. Panoorin nyo. Ito, pinakita na namin kung paano mag-cut. Kaya lang medyo mahirap kasi matigas kasi frozen yung karne. Alam naman yun. Pero kaya naman. At least hindi durog yung buto at saka hindi durog yung bone marrow. Hindi kakalat. Yan. Diba? Bulalo. Yan. Abangan nyo mamaya yung part 3 nito kung paano naman siya lulutuin. Yan. Siya yung kinakat ko. No, taktak na yung pawis namin. Malapit na rin kami matuyuan. Sana all.
Sa mga natuyuan dyan, comment lang kayo. Bulalo is The best.
the best. <laughs> Totoo ba yun?
Eh naman dyan. Eh. Pag bulalo guys, pang matagalan to.
Ano, ako naman.
Si Kabaknad naman guys.
Ako naman titira ng bulalo.
Tira siya guys. Malakas pa yan guys kasi hindi pa natuyuan. <laughs> Pag natuyuan, kagat labi na lang yan.
Shoutout pala sa aking mga subscriber dyan, sa aking viewers. Shoutout sa inyo. Sa mga sumusuporta sa aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ganyan natin kuya.
Kayo ang nagbibigay sa akin ng lakas kung paano ko mag-vlog at gumawa pa ng maraming content. Walang kasawa-sawa. Sumikip na yung lagari.
Sumikip na.
Teka. Itakin na natin. Oops, yeah. Yan oh. Oh, di ba? Ang ganda ng cut niya. Ito yung bone marrow. Yan.
Good beef guys, pag ganito oh. Good size ng beef. Yan.
Ito naman, mga dalawa pa yan, ano? Dalawa pa. Dalawang cut pa yan.
Boy Baknad lang ang malakas sa pagkat ng bulalo kasi hindi siya natutuyuan. Yan. Ano? Tingnan mo yung partner ko. Hindi rin natuyuan yan. <laughs> May ano pa yan? Gear oil. <laughs> Naka-gear oil.
Nagamit pa to ng easy guys.
Yo, gear oil oh. Tingnan mo. Gear oil na, naka-gear oil yan. Kaya maganda yung takbo ng ano niya, yung gear. <laughs>
Huwag kang panghinaan ng loob kung hindi ka pa natutuyuan.
Dito naman tayo. Sunod. Para, hindi muna natin ikakat ng diretso para mayroon tayong ano, para mayroon tayong hawakan.
Kasi buto na yon. Lagpas na yun sa buto.
Yan. Yan tayo. Bumalik ko na yung lagari natin. <laughs> Bumalik ko na yung lagari namin. Yo, putol nga yung ano nito. 20 mm. Ito pa kaya? Wala. Lambot. Ikat mo.
Sino yung mga galit sa bana nila guys? Punta lang kayo dito, lagariin natin. Sa mga asawa niyo dyan, shout out.
Yan. Doon sa mahilig sa bulalo, shout out po sa inyo.
Oo, shout out. Oh.
Patay! Tumawag! Bulalo daw! <laughs>
<laughs>
Yung bulalo mo raw, nako.
Okay lang yan.
Tanggal na yung buto, no?
Tanggal na.
Tanggalin natin.
Laman na yan.
Laman na. Okay. Bye-bye, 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 mga kabaknad dyan. Tapos na kami mag-cut niyan, no? Nakat na yan. Babad muna namin sa tubig tapos ito na ang gagamitin namin. Puk! Mamaya, abangan nyo ang masabaw na bulalo. Okay, bye-bye. God bless you.